So ayan guys. Ayan guys, nandito na naman kami sa aming, andito kami ngayon sa aming pangalawang destination guys. Ayan, nakikita nyo yung bahay na yan. Restaurant yan guys sa taas. So, dahil dito lang kami, morning po. Ano daw kami, di ko alam, sabi nung kasama ko, ito wala, at saka wala rin kaming entrance na babayaran. So ayan guys, samahan nyo kami, akyat kami sa taas. Sila madam nandoon na sa taas, iniwanan na kami, nauna na sila dun. Ayan, si Tarzan. Ang ganda guys, oh. Tsaka overlooking din siya guys. Wow! Kaganda! Ayan oh. Yan, paakyat kami. Mag-overlooking din ako doon sa taas. Doon ako mag-video. Pakita ko sa inyo yung view guys sa baba. Ayan oh. Wow. <laughs> Sa hagdanan pa lang guys, bawi na kayo. Tingnan nyo naman. So ayan guys. Hindi nga ako pag-akyat. Andito na kami sa taas. Oh. Tapos tingnan nyo guys. Ayun sila sa baba. <laughs> Hoy! Ginagawa mo dyan? <laughs> Ayun yung dalawa sa baba. Bila nila yan guys. Ayan oh. Ayan oh. Parang bahay kubo. Ayan mga bila sa baba. Ayan po. For sale daw. Tapos ang ganda. Ayan oh. Mga ano. Farm Ridge siya. Farm Ridge. Ay, ang ganda guys. Hinihingal ako. Hindi ako makapagsalita ng mabilis. So, ayan. Ay, marami pa palang pwedeng ikutan sa baba. Ayun oh. Ayun. Ang ganda ng ilog dun oh. Ayan doon, meron pa doon mapupuntahan. Sa baba, ang ganda guys. Grabe. Ang ganda. Dito sa taas guys to eh. Ito, restaurant to dito sa taas. Ayan oh. Tapos, saan yung kasama ko? Linayasan na ako.
Dito ako sa kabilang side. Wow, ang ganda. Ang ganda ng view, kuya.
Pwede pa po dyan sa taas, ma'am.
Saan? Doon? Ay, ayoko na umakyat.
May daan po dyan.
<laughs> Wow! Shaki shaki guys. Na super ganda ang view. Ayan, ano, certified nature lover. Ayan oh. Ang ganda oh. Wow! Kitang-kita ang mga kabundukan. Tapos doon sa kabila makikita yung lake. Dito naman puro bundok naman ang makikita. Ayan oh. Ang ganda. Tapos dito guys, sa kabila ito. Pwede pa daw umakyat sa taas kaso ano na. Ayaw mo na umakyat sa taas, Noel? Sa bagay, ganun din. Ha? Wait lang. Magbibideo pa ako dito. Ayan guys, ang ganda oh. Tapos, ayan dito sa likod oh. Yan. Ang ganda. Baba. Wow, ang ganda oh.
Madam!
Sayang di ko dala yung stick.
Brother! Pakita na lang to.
Ang ganda guys oh. Ang ganda-ganda. Ay, Diyos ko. Sulit, sulit.
Yung pong mga room po na
So, saan tayo dadaan dito, kuya?
dito po sa dito.
Bakit bawal dan?
Sa harap po ba?
Ah, dito lang tayo sa mga gilid-gilid. Ay, ang ganda ng halaman, oh.
Oo, dito sa flowers eh.
Ganda ng mga bulaklak. Bawal doon? Dumaan?
Pwede pero hindi daw sa harap. Hindi ba papasok sa ano.
Ay, oo, kasi may mga ano eh.
Ayan, ang ganda yung flowers.
Ang ganda.
Dito sa flowers eh.
Ganyan itong guys, so mga bulaklak, ang ganda oh. Wow! Ayun, may paru-paro pa oh. Ayun yung paru-paro guys. Ay! Ang ganda na! Ayun, lumipad na siya.
Ano kasi mga bulaklak yan?
DC.
Ha?
DC? 7. Ang ganda ng bulaklak guys. Farm Bridge guys. Ang ganda. Super ganda. Super ganda. Tapos ito guys, tingnan yung bayabas oh. Oh. <laughs> Ang daming bunga ng bayabas oh. Yung iba nangangalaglag na lang oh. Ayun oh. Ayun oh. May tai, may tai. Ay, <laughs> may tai, may tai. Vitamins pala yun. <laughs> Saan yung ano? Diyan?
Yes, ma'am.
Ah. Dito yung fish pan, Noel. Ay, yung mga bila nila guys oh. Ang ganda. Matagal na bang nag-ooperate ito?
Nag-start po sila 2021.
Ah, 2021. Maganda siya. Marami siyang
Meron pa po sa baba, ma'am, yung view, pinaka-view deck po.
oh.
Nandun po nakalagay yung Farm Ridge po.
Ah, doon nakalagay. Pwede rin puntahan.
Opo, pwede po.
Te, video mo ako doon sa may hanging bridge, te.
Saan? Hanging Bridge. Ayan, sige, tara.
Mini hanging bridge.
O, tara. Let's go. Lakad. Pag hindi, kunyari kami, may dala kaming food, pwede ipasok.
May core cage po.
Ah, magkano yung ano nun?
500 to 1,000.
Ah,
Depende po pa sa foods.
ano lang naman, simpleng foods lang naman.
<laughs> Pwede na naman.
Hindi naman bonggang-bongga. Kasi pa, ano lang namin, baon lang namin pang lunch.
Apo.
Kasi kung saan kami inabutan ng gutom, <laughs> minsan kahit sa sasakyan kumakain kami.
Apo. Taga saan po kayo, ma'am?
Pampanga.
Ah, Pampanga po.
Sinadya namin talaga dito. Kasi, <laughs> yan nga, nagsisearch kami ng mga,
Buti, ma'am, nataon niyo po ang free entrance.
ay, buti, no? Kasi lumalakad talaga kami every Saturday talaga.
Mm.
Kasi Sunday, day off, pahinga, ganun.
Opo.
Tapos Monday to Friday, trabaho.
Opo.
<laughs> Nga po talaga.
Namin yung buong Pilipinas, kuya.
Pasyalan. Ito may nag-post kasi nakita ko.
Nagba-vlog kami.
Mm.
Tapos eh magkakatabi sila ng ano, ibang puntahan din.
Opo.
Yung
After po, 3 kilometers po after ng Farm Ridge, yung Lake Farm naman po. Pareho po silang night adventure.
Halos pare-parehas lang naman.
Ayun yung ano doon. Saan yung view deck kasi di? Wala man tayong video. Kita.
Diyan na lang kami.
Oh, picturean mo ako.
Ate Marlyn, no?
Ay!
Umiiyak na siya sa saya, mo.
Ay! Ay! Ay, di na. No! Aray ko. Guys.
Sobrang saya niya. Tears of joy. Tears of joy yan.
Alam niyo ba guys, <laughs> ang sobrang taas kaya ng kinaroroonan namin, oh. Oh, nasa tuktok kami kaya. Tapos inuuga-uga niya pa yung <laughs> apakan namin. Nagninervyos na nga ako na, inuuga niya pa. Parang nananadya pa siyang ewan. Masayang masaya pa siya sa nakikita niya sa reaction ko. Ayan guys, oh.
Sabog-sabog ba?
Ayan yung view sa tababa. Nasa tuktok kami ng ewan ano to. <laughs> Diyos ko, parang hindi na ako makababa. Ay. So, ayan guys, ito yung taas, oh. Oh. Ayan. Nagsigaw-sigaw na ako dito kasi inuga-uga nitong kasama ko yung naapakan namin. So, ayan, baba na ako guys. Diyos mio. Ang aking tuhod ay nanginginig. <laughs> Gaganti ako.
Alo ko.
<laughs> Bahala ka dyan. Oh, tara na, baba na. <laughs> Grabe, ang ganda. Ah, ang ganda-ganda. Siguro yung mga yun sa tabi ng lake, mga pasyalan pa yan, no? Oh. Ayan, nasa kabo. Nanginginig yung tuhod ko. <laughs>
Umiiyak na siya eh. Tumutulo na yung luha niya. Pero tumatawa siya.
Oh, yun ang ano, yun ang masaya.
Tears of joy.
Yun ang masaya na umiiyak. Oh, di ba? Kanina nga umaakyat ako si Kuya, inuuga din niya yung hagdan eh. Sinasadya niya din. <laughs> Tatawa-tawa siya, nagninervyos na nga ako. <sighs> Ayan guys.
Tandaan ka lang dyan natin. Dito ka sa harap. Wait lang. Stop ka muna dyan.
<laughs> Andito na kami sa ikatlong palapag, guys. Babagaling kami sa taas. Oh. Hi, Diyos ko. Ay, ito na. Oh, hindi na nanginginig yung tuhod ko. <laughs> Hindi na nanginginig yung tuhod ko. Kunti na lang. Doon sa taas talagang umiiyak ako. Ay. Whew. Ay, pupunta tayo doon sa baba. Pupunta pala tayo doon sa baba, no? Ha? Punta tayo doon sa baba?
Oh, mayroon pa daw sabi niya. Mayroon pa daw sa baba.
Ah, tara.
Mag-ano ako doon, dalawang video na ang gagawin ko dito.
Oh, mag-ano ka na, long video muna para hindi ka mag, ano.
Oo, ginawa ko nga, 1 minute, kahit ano lang, 1 to 3 minutes lang.
Hindi, kahit mga 5 minutes.
Oo. Kasi, nung nag-outro na ako dito eh.
Okay na, baan ko na din. Ginamit ko na rin.
So, yung unang video na to, tapos pangalawa doon sa, yung sabi niya na ano.
Oh. Wala, ako walang outro intro. Basta video. <laughs> Ay!
Oy, bilisan niyo sa baba tayo ha.
Diyos ko, nakatakot, oy.
Maghintay kami sa baba.
Doon sa taas nanginginig yung tuhod ko.
Oh, lubat na kaya ang cellphone ko.
Ah?
Lubat na ang cellphone ko.
Dapat inan mo yung charger.
Kaya nga eh. Siyempre, nagsasalita ako. Dali na, let's go na. Sa baba na tayo.
So guys, ayan yung inakyat namin kanina sa taas na kung saan nanginginig-ginig ang tuhod ko doon sa pinakatuktok, guys. Kasi umuuga-uga talaga yung bakal sa totoo lang. Kaya lang ang ganda naman pagdating sa taas, kuha lahat ng view. Ayan siya, ang tawag sa kanya ay Sierra 360. So ngayon, pupunta kami na ngayon sa ibang ano nila. Ang tawag nito? Ibang <laughs> view. Ayan. So, ayan, papunta na kami doon sa kabilang dako ng kanilang farm. Ah, ito dito. So, ito guys, yung papunta sa kabilang farm nila.
Kasi, yan mo ako.
Ayun, ang ganda. Parang ang ganda rin doon, guys. Kasi ito, oh. Ah, ito yung ano nila, guys. Ayan, oh. Sierra Resto, Office, Spa, Alpha Reception, View Deck, Function Hall, Cafe. Ang, ayan. So, yan, galing na kami dyan na guys. Kanina, nalibot na namin yan. Ayan. Oh, galing na kami dyan. Ayan, guys.
Sana maganda. Doon ka mag-video, oh.
Ayan sila, madam.
Para makita.
Pababa na kami sa... Aray. <laughs>
May papaya pala dito.
Yan sila Madam Guy. Tingnan niyo yung guyabano guys, ang baba lang oh. Ay, ang galing. So dito may mga tanim na sila. Ayan oh. Mga halaman. But hindi sila pwedeng i-touch. Wow, ang ganda ng halaman dito. Yung favorite kong halaman guys. Ay, favorite kong bulaklak guys. Yan oh. Yan. Kaya pala siya tinawag na Farm Ridge kasi ayan guys, ang dami nilang mga tanim dito ng mga halahalaman. So ayan, may sari-saring ano din ang tanim nila dito guys. Prutas. Ito oh, anong prutas to? Ito oh. Ang gaganda ng mga bulaklak dito guys. Ayan oh.
Sabi natin bulaklak mo.
<laughs> Ayan si Madam oh. Dito na kami. May swimming pool pala sila, no? Babat, ano? Ano makikita dyan?
Bangin.
<laughs> Ay, bangin din. Ay, Diyos ko, nakakatakot. Bangin nga. Tingnan niyo yung puno guys sa baba, oh. <laughs> Bangin nga, oh. Ay, Diyos ko. Ay, gusto ko yung bulaklak na yan, oh.
Saan dumaan sila Pikit?
Hindi ko alam. Ayan, oh.
No entry yan, no?
Ang ganda ng bulaklak na ito, oh. Ang ganda ng kulay nila guys.
Beautiful flowers. Yellow.
Ayan, ayan guys, di pa kami tapos lumibot. <laughs> Aray. Ang ganda. Wow. Oh. Ay, sunflower guys, oh. Kaya lang di pa siya nakabuka. Ayan oh. Tingnan niyo mga halaman nila guys. Ang ganda. Ito ang ganda oh. Ay, ang ganda ng kulay niya. Oh. Ang ganda. Ito yung ganda ng kulay oh.
Yan ang gusto ko pink. Yan. Okay na? Yan mga ka-vloggers, nandito na kami sa flower viewing.
<laughs> Ang gaganda ng mga bulaklak.
Maganda ang mga bulaklak. Simple lang siya na bulaklak pero maganda. Yan. Kaya tignan mo to.
Ano? Ano titingnan ko? Nasaan? Nakita ko na yan eh.
Ano na yun, kuya, prutas?
Hindi po.
Oh.
Halaman lang po siya.
Ah.
May pinisil-pisil ko kasi nag. <laughs>
Ayan guys, galing na kami dito sa view deck nila sa likod. Yung dito sa Farm Ridge ngayon, pabalik na kami. Yun, iniwanan naman ako nila madam. Lagi lang nila ako iniiwan kasi alam nyo naman guys, maiksi ang mga bias ko. So maiksi lang din ang hakbang ko kaya naiiwan ako lagi. Nahuhuli ako lagi guys. Ayan. So ayan. Tapos na kaming nag-ikot-ikot. Thank you so much for watching. Don't skip my ads, please. So ayan na guys. Dito na kami. Ayan, pa-picture din ako dyan. Wala akong picture dyan. Ayan, magpa-picture muna ako dito guys. Ayan o. Wala akong. Ayan.